Hello guys. <laughs> Hello Hunter. Welcome back. BOGOY Channel. Hunting adventure tayo ngayon mga hunter. Kailangan natin ay si, no? Under training to. three months pa to. So malakas na humuni. Kaya subukan natin ito sa gubat kung huni ba.
Oh, what a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay.
Hello mga ka-hunter. Happy New Year. Mapag, uh, mapagpalang araw sa ating lahat. So bago ang lahat, uh, magsa-shoutout muna tayo. Shoutout sa ating mga solid na mga supporters at subscribers na mga hunters dyan. Kumusta kayo dyan? So, shoutout nga pala kay Ninski Baya Dalagan Vlog, Michael Adubas T V, ah, Michael Adubas, James T V, Manla T V Vlog, Limix Vlog, shoutout sa iyo idol, Limix Vlog, Alimukon Vlog, Kuya Glenn T V, Falcons Haribon Vlog, Barracuda Channel, Thompson Hunter, R M Sindong Mix Vlog, Katian Vlogs, Alimukon Hunters, Katribu Hunters Vlog, ah, idol, hunting ka na idol, Man Hunter, at Aaron T V Mix, ah, Carlmar aka Blind Spot, ang Aling Liit Vlog, Trey Hunters, Burin thirteen, uh, Pete Darbs T V, Kiefer Ahil, Pangatigan Official T V, Bukya Channel. Idol, maganting ka na idol. So yun lang mga ka-hunter. At saka yung magpapa-shoutout nga pala, eh, mag-comment lang kayo dyan sa baba. Eh, thank you. At sa bago pa lang pala sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, like at comment. At paki-hit na lang din yung ano, yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. So, thank you. Let's go.
Dito mga kanter, kinuha ko na lang kasi mahigit dalawang oras ng lumipas. Wala pa rin lumapit. Kaya kinuha na lang natin dito. Napagod na yung pumati natin. So yun mga kanter, no. Walang dumapo. Lumapit na sana ka na dyan, no. Dalawa. Pero wala, hindi bumaba. Dito kasi sa spot na to mga kanter, sobrang wais na ng mga alpas dito. Ayun, tapos under training yung dala natin. Kunin lang natin. Ito yung under training natin mga kanter, oh. Yan. Wala pa tong pangalan mga kanter. So comment lang kayo sa baba mga kanter kung ano yung magandang ipangalan dito. At sa mga gustong magpapa-shoutout, comment lang kayo. At saka shoutout nga pala kay uh, Bukya Channel, kay Limix Vlog, uh, Kuya Glenn T V, Pangatigan Official T V, Barracuda Channel. Yan. Uh, sa mga solid subscriber ko, sa mga uh, solid na supporters, mapagpalang hapon sa ating lahat. So, yan mga kanter, no? Sana suportahan nyo yung ating YouTube channel. Yan.
So tatlong buwan pa pala ito mga kanter. Hindi pa masyadong ano, maamo, mailap pa. Grabe. Dito sa spot na ito mga kanter, grabe sobrang wais ng mga alpas dito. Kunti lang kasi yung gubat dito mga kanter. Kunti lang yung gubat mga kanter, tapos ang dami namin mga silent hunters dito. Oh, kaya ang mga alpas dito talagang mga wais na talaga. Minsan ginagamitan pa ng mga speaker. Kaya yun, nadadala sa mga pangati. Ayaw, ayaw nang lumapit. Kaya, so sa sunod na hunting adventure, i-hunt natin yan si ano, si five years, five years old. Galing yun kay Bukya Channel. So shout out sa iyo Bukya Channel. Mag-hunt ka na. <laughs> So yun. Thank you for watching mga kanter. God bless. Kita nga pala tayong pugad dito mga kanter. Pugad ng limo, uh, ano, Manatad or Emerald Dove. Dito sa taas oh. Mga kanter nandyan. Pugad ng manatad. May itlog dalawa. Ito no. Sa taas. So dito lang kasi tayo nagtago oh. Diyan. Tapos yung pangati doon oh. Doon. So malapit lang. Kala ko anong lumipad dyan oh. Sa taas. So babalikan natin yan. Pauwi na tayo mga kanter. Yan, pauwi na tayo. Sobrang wais ng mga alpas doon. Babalikan lang natin yung pugad ng Manatad or Emerald Dove. Ito sa ayos yung mais ano. Yan. Lawak ng maisan. Hanggang sa sunod muli. Bye bye.